Tago! Yuko!
Papa! Papa!
Ismael, bakit?
Kailangan po tayo umalis dito bago tayo abutan ni Kuya.
Ano? Bakit?
Tsaka na po ako magpapaliwanag. Tulungan mo ako. Pakikuha nga po ng balabal dyan. Pakilagay lang po sa likod. Dahan-dahan, dahan-dahan. Aling Sheila, mabuti po sumama na po kayo sa amin.
Huwag na. Ang mahalaga maitakas mong papa mo. Ako nang bahala sa sarili ko kay Sir Bongbong.
Maraming salamat po.
Oo.
Walang hiya ka talaga, Ismael. Bakit ako manganganib sa sarili kong bahay? Dito ako takot sa maaari mong gawin.
Dahil ako masama, si Kuya ang mabuti. Siguro lalo kayo hindi maniniwala pag sinabi ko sa inyo, nilalason kayo ng pinakapaborito niyong anak.
Ako? Nilalason ni Bongbong? Anong kalokohan niyang binibintang mo sa kapatid mo?
Hindi ba kayo nagtataka? Lagi sumasakit ang tiyan niyo? Lagi kayo nahihilo? Sino ba nag-aabot sa inyo ng mga paborito niyong inumin? Yung alak niyo, yung tubig niyo, yung kape niyo? Di ba yung paborito niyong anak? Alam ko naman yung pagka-idolo niyo, parang santo eh. Aling Belen, pakisabi nga ako kay Papa kung bakit gusto ko siyang patayin ng pinakamamahal niyang anak.
Kung natatandaan niyo, Don Ramon, nasa Amerika kayo nang ipanganak ni Doña Chedeng ang inyong panganay.
Bawat sulok ng kabahayang ito, itaas at ibaba, tataniman mo ng tao para magbantay. Hindi na dapat mangyari pang nangyari kanina. Naintindihan mo?
Oo, Bongbong.
At kayo, kayong mga walang silbi, lalong-lalo ka na, Aling Sela. Dito ka na nagkatahid sa bahay na ito. Ni hindi mo alam na nawala at nawala si Papa.
May nakakita ba sa inyo maliban kay Nana Sela?
Si Hernan, yung gwardiya.
Dito kayo unang hahanapin nun. Nasabi ko sa kanyang tungkol sa atin.
Ismael, sa Chuberto ko. Siguradong hindi malalaman ni Bongbong na doon natin itatago si Don Ramon.
Para maiwasan natin yung kung ano pang problema darating. Iluwas na lang lahat sa Maynila yung airpods mo.
Hindi lang yun ang iniisip ko. Kinakabahan ako para kay Aling Belen. Siya ang may hawak ng susi sa lahat ng sikreto ng Kuya Bongbong. Ang kinakatakot ko, baka malaman ni Kuya Bongbong yan. Sigurado ako lalagutin niya si Aling Belen. Ang mahirap niyan, baka madamay pati si Carlota. Dapat di malaman ni Kuya Bongbong yan. Hindi dapat.
<laughs>
Paula, kayo na ka pa dyan?
Kararating ko lang. Mabuti nga natagpuan kita dito eh.
Ha?
Kasi, ilang gabi ka nang hindi pumapasyal sa club eh. Bakit? Busy ka ba?
Hindi, meron lang akong inaayos na ano. Konting problema. Pero mamaya, pupunta kami doon.
Talaga ha? Hihintayin ko kayo ha. Baka naman paaasahin mo lang ako, hindi ka naman darating talaga ha.
Kung sakaling hindi pa pwede si Ismael, ako darating ako.
O sige, aalis na ako. Hihintayin ko kayo ha. <laughs> Bye-bye.
Bye, Paula! <laughs>
Masasabi kong isang malaking karangalan ito. Ang maging bisita ka, Paula. Pwede ko bang malaman kung ano itong swerteng dumating sa akin?
Impormasyon, Bongbong.
Gusto ko yan, ah. Anong impormasyon yan?
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Bong. At wala rin kwenta kung ano man ang iisipin mo. Meron kang sikreto na hindi mo alam at hindi mo dapat malaman. Pero, alam ko.
<laughs> Teka, teka. Malabong dating sa akin ang sinasabi mo.
Sa halagang 50 mil, malalaman mo kung anong sinasabi ko. Ito'y tungkol sa tunay na pagkatao mo at sa taong may hawak ng susi ng lahat ng sikreto ng iyong buhay. Interesado ka?
Interesado siyempre. Miguel, kumuha ka nga ng 50 mil nang matuwa naman si Tisay.
Uy, teka.
Sino ka? At bakit bastos ka na pumasok dito?
Malagim na gabi sa inyong dalawa. May kailangan ako sa inyo, Aling Belen.
Sapat na bang dahilan yun para lapastanganin mo pamamahay namin?
Dinukot ni Ismael ang papa. At alam ko na ang dahilan kung bakit. At ang punot dulo ng lahat ng iyon ay alam niyo, Aling Belen. Yan ang dahilan kung bakit naririto ko ngayon.
Pwede ba, Sir Bongbong? Sabihin niyo na ang pakay ninyo at iwan niyo na kami.
Aalis kami. Pero tangay ka namin, Carlota at mga kapatid mo. Sige, dalhin sila!
Carlota? Carlota?
Tuloy na tayo. Ano pa inaantay?
Ano? Dito ka lang. Carlota? Carlota?
Pasukin na natin to! Hawakan mo! Huwag na natin patagalin to! Aray ko, aray ko! Bakit?
Oh, dito kayo ha. Dito kayo. Dito tayo.
Tago! Yuko!
Ang dami-dami nila, sir. Nakapaligid sa buong bahay.
Aling Sheila, nasan po si Carlota?
Ando doon sa kwarto ng papa mo.
Aling Sheila, pinag-usapan natin ha. Alam niyo na yung gagawin niyo.
Opo, sir. Pero, sir, mag-ingat po kayo.
Sige po. Dito muna kayo. Alalayan niyo ako ha.
Pre, tingin naman sa yosi mo. Naubusan ako eh.
Puro hingi ka eh.
Ah. Puro ko naman reklamo.
Psst, psst, gising! Si Ismael! O, ba't ngayon ka lang dumating pa?
Charan! <laughs> Andito na nga ako, ililigtas na nga kayo eh.
Tagal-tagal mo eh. Bilis na, kalagan mo na kami eh. Bilis na.
Ano dyan na?
Bagal!
Hoy! Takbo, bilis!
Tara na!
Dito! Oh, dahan-dahan eh!
Mauna na kayo!
Hindi kita iwanan, Ismael! Mamatay na ako mamamatay!
Ah, ganun! Mamatay ka mag-isa mo!
Ismael! Ay! Eric ako! Antay!
Sino yun? Mga tauhan sa asyenda yun, ah. Bumalimbing. Sila! Ikutan natin mga bihag! Sumunod kayo sa akin!
Walang kikilos sa masama! Taas ang mga kamay!
Doon, doon! Lakad! Lakad yan!